Ate, ate, excuse me lang po. Pwede po bang, ano, pwede po bang maabala kayo? Taga dito lang po ba kayo? Oo, kasi, ano eh, kanina pa kasi ako humingi ng tulong sa, ano, sa mga tao dito. Eh, wala daw silang barya eh. Eh, kasi wala kasi akong pamasahe. Eh, papunta pa sana ako ng, ano, Angono. Opo, meron po ba kayong, ano, kahit magkano lang po sana? Parang awa nyo na, te. Baka meron po kayo, te.
Meron po ako dito, oh. Ito na po. Sa inyo na ito, 100.
100?
Opo. Sa inyo na po yan.
Seryoso?
Opo.
Ah.
Sa inyo na po yan, sir.
Ang bait nyo naman. Akin na talaga to. Ah, ano pong problema niya?
Sakit, cancer.
May sakit kayo?
Oo, cancer.
Hindi po kayo nagbibiro. Anong sakit nyo? Cancer?
Opo. Cervical cancer.
Cervical cancer. Kamusta naman kalagayan nyo?
Okay naman po, kinakaya. Kaya naman po.
Nagpe-pray po ba kayo?
Opo, gabi-gabi na.
Lagi lang tayo maniwala sa Panginoon kasi siya yung magpapagaling sa atin.
Pinapasa Diyos ko na lang lahat.
Yung Panginoon lang yung magiging sandalan natin sa buhay. Wala nang iba. Di ba?
Tama po.
Oo. Yung kalakasan na meron tayo galing sa Panginoon yan. Pag lumapit tayo sa Panginoong Jesus, mapapagaling niya tayo. Nakasulat yun, di ba?
Opo, tama po.
Buti, malakas ka. Malakas loob mo, no? Ilan anak mo?
Apat po. Kinakaya po para sa mga anak ko.
Oh, ganun talaga. Kailangan talaga ng ano, kailangan talagang maging malakas. Ganito ha, diyan ka lang, may bibigay ako sa'yo ha. May bibigay lang ako sa'yo, onting ano lang. Diyan ka lang ha. Okay, sige. Ah, hindi, bibigay ko to sa'yo yung bigas ha.
Salamat po.
Bibigay ko sa'yo yung bigas.
Ito po, sir.
Tapos, meron ako bibigay sa'yo na kape. Ito kasi yung kape na inaano ko, na iniinom ko, healthy coffee. Herbal coffee siya, pwede sa, wala siyang asukal. Ha? Tsaka FDA approved, mabibili sa Mercury, sa any pharmacy, ha? Lagay ko lang dito.
Po.
Okay? Okay, bibigyan na lang kita ng onting, hindi naman ako mayaman eh, pero may ano lang ako, may bibigay lang ako sa'yo na kahit pa paano makakatulong siguro sa'yo. Ha? Ay, balik ko pala sa'yo yung ano, 100 kanina, ha? Oh, bibigyan kita, bahala ka na dito, ha? Ikaw na bahala dito, ha?
Salamat.
Okay. Ha? Pang ano mo lang, dagdag mo sa ano, ha? Tsaka ganito, kasi sabi mo, naniniwala ka sa Panginoong Jesus. Okay lang ba pag-pray kita? Ah, pwede mo bang itaas yung kamay mo? Yung isang kamay mo. I-pray tayo. Ah, sige. Okay. Lord na makapangyarihan sa lahat, kayo ang siyang nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa amin, Panginoon. Hinihiling ko sa buhay ni Ate Jenny, release, Lord, ang kanyang sakit. Release ninyo, Panginoon, ang hindi nakakabuti sa kanyang kalusugan sa pangalan ng Panginoong Jesus.
Tay! Ah. Tay, excuse me lang, Tay. Papahinga kayo? Hindi, okay, diyan ka lang, Tay. Ikaw talaga yung sadya ko dito. Ah, nagtatrabaho kayo. Ano ang trabaho nyo?
Nangangalakal lang po.
Nangangalakal. Saan kayo nangangalakal? Dito lang din. Matagal na. Ah, asan po ba yung mga anak nyo? Asan na yung anak mo?
Nandun na, sa mabuting ano na. Pati yung asawa ko, wala na rin. Eh.
Wala na rin.
Ano na rin ako ngayon.
Ikaw na lang. Ah, mag-isa ka na lang. Naniniwala ka ba sa Panginoong Hesus?
Opo.
Naniniwala ka pa rin. Kahit nawalan ka na ng mahal sa buhay, naniniwala ka pa rin sa Kanya. Okay lang ba kantahan kita? O, sige, meron kasi akong kanta, Tay, eh. O, sige, kantahan kita, ha? Okay. Kung ika'y nanlalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig na sa'yo'y nakapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya, ang Panginoon tapat kailan pa man. Di ba? Tama ba yung kanta na yun, Tay? Tama ba? O, ganito, Tay, ha? Hindi ko na papatagalin, ha? Diyan ka lang, ha? O, may bibigay lang ako sa'yo, okay? Diyan ka lang, diyan ka lang. O, Tay. Ah, bigyan lang kita bigas, ha? Ay, uwi mo na lang to. Tsaka itong Xanthone Gold Coffee Mix, ha? Healthy yan, healthy na kape. Tsaka FDA approved naman yun, Tay. Okay, ganito, Tay, ha? Kasi sabi mo, nangangalakal ka, di ba? Magkano kinikita mo sa isang araw?
Meron po mga pang araw-araw lang, mga 100. Sige, mababa yung kalakal.
100 isang araw. Bigyan kita ng... Ah, ha? Okay, ikaw na sa'yo na to, ha? Ah. Bahala ka na, ha?
Salamat po.
Ha? <laughs> Hindi, Tay. Hindi sa'yo na, ha? Hindi, ganun. Pray lang tayo, ha? Pray lang tayo kay Papa Jesus kasi pray lang tayo. Alam ko yung mga pinagdadaanan mo kasi dati nangangalakal din kami. Ha?
Sige po.
Kaya, buti ikaw yung nakita ko kanina dito, ano? Ah, sige, ha? Ate, ba't umiiyak ka? Ha? Bakit? May problema ka? Ah,
Kasi ako ng boyfriend.
Jowa? Ba't may jowa ka na? Bata-bata mo pa. Ah, nag-ano kayo? Away? Niloko ka? Ba't ka naman niloko?
Nagpalit po ako sa kaibigan niya.
Oh, pinagpalit. Naku, ate, napakabigat nga ng problema mo. Pero ito lang mapapayo ko sa'yo, ate, no? Focus ka muna sa pag-aaral mo. Hayaan mo na lang muna yan. Ilang taon na ba kayo nun? Bago lang? Bago? Bago lang kayo? Ah, 2 months? Naku. Ate, ha, ganito lang mapapayo ko sa'yo, ha? Bilang kuya na lang, ha? Mapapayo ko sa'yo, focus ka muna sa pag-aaral. Focus ka muna sa sarili mo. Bata ka pa. Marami pang darating sa'yo, ha? Okay? And pray ka lang, ha? Naniniwala ka naman kay Papa Jesus. O, lagi ka ba nagpe-pray? Magsimba ka, ha? O, ganito, para hindi ka na umiyak, ha? Sayang naman yung luha mo. Huwag mong ano, huwag mo sayangin luha mo sa mga ganyan, ha? Ganito, ha? Diyan ka lang, ha? May bibigay ako sa'yo, ha? O, diyan ka lang. Ah, ha? Ganito. Oh, ayan, napapangiti ka na. Oh, magsaing ka, bigay mo yun sa bahay nyo para at least mayroon ka mapala. Tapos, hindi, sige, upo ka lang dyan. Upo ka lang dyan. Ha? Magsaing ka, ha? Huwag ka nang iyak, ha? Hayaan mo na yung mga love life, love life. Tapos, eto, Xanthone Gold Coffee Mix, ha? Ito, inumin mo, ha? Ano yan, healthy. Pwedeng pwede yan sa mga katulad mo. May glutathione collagen pa yan, ha? Okay. Tsaka yung bigas. Tsaka eto, ha? Nag-aaral ka. Bibigyan na lang kita ng pambaon, ha? Ang payo ko sa'yo, mag-pray ka, mag-focus ka kay Papa Jesus. Huwag sa mga love life, love life, bata ka pa, ha? Okay? O, ito, ha? Sa'yo na yan, ha? Okay? Nagigets mo yung sinasabi ko? Umiyak ka, ha? Ah. Sige, ha? Bye-bye. Kunin mo na yan, ha? Diyan ka na. Uwi ka na sa inyo. Dali, masukal dito. Uwi ka na.